May pa wang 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 pa. VIP na VIP aba oh. Naka-traffic na kami dito, haharangin pa. Ano bang plate number nito? Police. Si Cambra. Ay, pabusi-busi na ka pa.
Eh kung si Pinoy yan?
Kahit nga si Pinoy, bawal nga magwangwang.
Kuya, privilege nila yun.
Eh, privilege niya yun, siya nagsasabi. Walang wangwang wangwang. Pagdating ngayon, meron.
Second
VIP, VIP.
si kuya.
Mga magagaling kayo. Magtiis kayo sa traffic. Pare-pares tayo. Ano bang plate number nito? SL 2671. Wangwang. Wangwang ang utak nito. Sino bang VIP ang copy dito? Congressman dyan sa may Alabang. Eh, ayun sa may papasok yan dyan. Oh, may pagtalo-talo pa dun sa may jeep. Palibasa jeep lang. ACA 09 ang kanyang hila. At CJX 702, mga VIP ng ewan. CCSL 955, oh, mga VIP, walang bawal ang traffic. Samantalang tayo, nagpipila-pila dito. Putargit na mga to. Ang gagaling. Sana lang, mga magagaling na VIP to ay nakakatulong. Bakit sila hindi pwede matraffic? Kaming karaniwan tao pwede matraffic?
Pwedeng rap.
Ba, pwede ba yun?
Pwede rap.
CSB 514, may batak na CJX 508. Si Noynoy nga, di ba sabi walang wangwang, ba't ito meron? Intik.